Hi guys! Welcome to Minivlog! Panibagong araw, panibagong order na naman nga ulit ang lulutuin ko ngayon. Ito nga ay order ng aming kapitbahay. Bale ito ay putong bigas at saka pichi-pichi. Bale itong kamoteng kahoy ay kahapon ko pa nabili. Then ginadgad ko na rin yan tapos pinigaan ko. Bale ito pala ay 1 kilong kamoteng kahoy. Pagkatapos ko nga pigain ay naglagay ako dyan ng 4.5 cups ng tubig. Para mas pino at malambot ay binlender ko rin yan. Tapos tinimplahan ko na rin yan. Bale naglagay ako dyan ng 2 cups ng asukal, tapos 3 teaspoon ng lye water at saka 1 tablespoon ng vanilla extract. Then pagkatapos ko ang matimplahan yan ay nilalagay ko lang yan sa chiller para kinabukasan ay lulutuin ko na lang siya. Para less hassle na rin. At dahil nga itong pichi-pichi ay medyo matrabaho din gawin. Kapag marami nga akong pa-order nito ay ganun madalas ang ginagawa ko para pag kinabukasan ay isasalang ko na lang siya. Then kinabukasan nga ay maaga din ako nagising at sinalang ko na nga rin ito habang ginagawa ko naman yung putong bigas. Nang maluto na nga ay tinabi ko muna para palamigin. Ito nga pala yung bigas na binabad ko kagabi, bali ito ay kalahating kilo. Tinanggal ko nga yung pinakatubig na pinagbabaran ko dahil nga ang ilalagay ko dito ay gata ng nyog. And then ibiblender ko to hanggang sa maging pinong-pino na. Pagkatapos ko mablender ay naglagay ako dito ng 1/4 kilo ng asukal, 2.5 tablespoon ng baking powder at saka 1 tablespoon ng vanilla extract. Then pagkatapos nga ay papaalsahin ko lang to ng mga 30 minutes to 1 hour. At ayun nga, after isang oras ay isasalang ko na to at lulutuin ko naman to ng 20 minutes sa malakas na apoy. Alam nyo guys, ito talagang putong bigas ang pinaka bestseller ko talaga sa lahat ng aking mga kakanin. Kumbaga ito yung pinaka top 1. <laughs> Marami na nga din akong suki ng putong bigas na ito dahil dito nga sa amin ay parang wala namang gumagawa ng purong bigas talaga. Yung purong bigas na puto talaga. Dahil nga yung iba ang ginagamit nila ay yung rice flour, yung giniling na bigas na. Kaya nga yung mga customer ko nito ay paulit-ulit talaga silang umu-order sa akin. Dahil nga mas gusto nila yung purong bigas talaga. Ang texture kasi nito guys ay medyo malagkit siya, tapos malambot din. Tapos malinamnam gawa nga dun sa gata ng nyog. Ito nga ay kahit abutin pa ng kinabukasan ay malambot pa rin. Sa totoo lang, ang dami nga nag-PPM sa akin nito na gusto nilang umorder. May mga taga Quezon City, may mga taga Cavite, Laguna. Kaya lang sobrang layo nga lang, talo sila sa shipping fee. Pero yung iba nga kahit malayo ay umu-order pa rin sila. Kasi nga ang gusto nilang matikman at ayun nga, nasasarapan naman sila at umuulit-ulit. Ito namang pichi-pichi ko guys ay talagang pinagmamalaki ko rin yan. Kasi nga masarap din yan at isa din yan sa pinaka-bestseller ko. Madalas nga ito lagi ang magkasama, parang magkapatid na nga to yung putong bigas tsaka pichi-pichi. <laughs> Kasi nga madalas ganito yung ino-order sa akin ng mga customer ko para nga naman matikman nila pareho. Yung ibang mga customer ko nga ay sinasabi nila na mas masarap pa raw yung pichi-pichi ko kumpara daw dun sa ibang sikat na pichi-pichi. Wow, may comparison talaga. Pero nakakatuwa nga dahil nagugustuhan nila at paulit-ulit silang umu-order. At ayun nga, pag walang pasok yung asawa ko ay siya ang nagbabalot nito at saka naglalagay ng tali. At pagkatapos nga nito ay ihatid ko na rin dahil dito lang naman ito banda sa amin. At ayun lang for today's mini vlog. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Bye-bye!